Kayo po ba ay mahilig magimbak ng mga prutas? Dapat alam mo to. Mga tips sa pag-imbak ng mga prutas sa tamang paraan upang maiwasan ang pagbulok. Ang mga prutas ay kadalasang nabubulok ng mas mabilis kaysa sa anumang iba pang pagkain at iyon ang dahilan kung bakit ang wastong pag-iimbak ng prutas ay mahalaga upang mapanatili ang pagiging bago at lasa. Mag-imbak ka man ng mga buong prutas o tinadtad na prutas, may ilang mga tip at trick na makakatulong sa iyong mapanatili ang kanilang panlasa, nutrisyon at texture at maiwasan ang browning. Ikaw ba ay isang tao na madalas na bumibili ng mga sariwang prutas at gulay ng maramihan, para lang mapunta ang mga ito sa basurahan dahil sa nabubulok o namumula? Kung gayon, narito ang ilang mga propesyonal na tip na makakatulong sa iyong mapanatili ang pagiging bago ng mga prutas sa mas mahabang panahon. Narito ang mga tip para maiwasan mabulok ang mga prutas. Panatilihing tuyo ang mga ito. Ang unang hakbang sa pag-iimbak ng mga sariwang prutas ay ang punasan ang mga ito gamit ang isang tuwalya ng papel o tisyo, na tinitiyak na ang mga prutas ay tuyo upang ang kahalumigmigan ay hindi humantong sa browning o nabubulok. I-wrap o i-seal ang mga prutas. Ang mga patakaran para sa pag-iimbak ng buo at pinutol na mga prutas ay iba. Upang maiwasan ang cross-contamination ng mga prutas at madagdagan ang buhay ng istant ng mga ito, pinakamahusay na balutin ang buong prutas sa cling film o paper bag. Gayunpaman, pagdating sa pag-iimbak ng mga tinadtad o hiniwang prutas, pinakamainam na itabi ang mga ito sa isang lalagyang hindi tinatagusan ng hangin. Pinapanatili nito ang moisture, pinipigilan ang cross-contamination, ngunit siguraduhin i-freeze mo ang lalagyan upang maiwasan ang mga reaksyong enzymatic sa mga pinutol na prutas. Ayusin ang browning ng mga pinutol na prutas. Ang isa pang kawili-wiling paraan upang maiwasan ang mga prutas mula sa browning ay ang paghaluin ang mga ito sa sariwang lemon juice. Ang pagkakaroon ng lemon juice o ascorbic acid ay nakakatulong na mapanatili ang langitngot at pagiging bago ng mga pre-cut na prutas. Paano mag-imbak? Karamihan sa mga prutas ay dapat na nakaimbak sa temperatura ng silid, malayo sa direktang sikat ng araw at init. Gayunpaman, ang ilang mga prutas ay maaaring makinabang mula sa pagpapalamig. Ang mga prutas tulad ng mga berry, ubas, at citrus na prutas ay dapat na palamigan upang mapalawak ang kanilang pagiging bago. Itago ang mga ito sa mga drawer sa refrigerator o lalagyan ng airtight o plastic bag upang maiwasan ang pagkawala ng kahalumigmigan at mapanatili ang malutong na texture.
I-freeze ang mga prutas. Kung mayroon kang mga labis na prutas na hindi mo maaaring kainin bago magsimulang maging kayumanggi, isaalang-alang ang pagyeyelo sa kanila. Hiwain o i-chop ang mga prutas, ikalat ang mga ito sa isang baking sheet upang isa-isang mag-freeze, pagkatapos ay ilipat ang mga ito sa isang freezer bag. Nagyelo ang mga prutas ay maaaring gamitin sa smoothies at baking. Iwasang magimbak ng mga prutas ng magkasama. Laging tiyakin na ang mga prutas ay nakaimbak sa magkahiwalay na mga bag o lalagyan upang maiwasan ang cross-contamination na dulot ng pagpapalitan ng ethylene gas. Ang ilang mga prutas ay natural na gumagawa ng ethylene gas, na maaaring mapabilis ang proseso ng pagkahinog ng iba pang mga prutas. Ang mga karaniwang prutas na naglalabas ng ethylene gas, tulad ng mga mansanas, saging, at mga avocado, ay dapat na nakaimbak ng hiwalay sa maiwasan ang browning at nabubulok. Ngayon alam na po natin kung paano maiwasan mabulok ang mga bibilin natin mga prutas. Maraming salamat po. Naway maari po natin pakinahagi sa mga kakilala, kamag-anak, kaibigan para makatulong sa kanila. Muli maraming po. God bless po sa ating lahat.